You like to think that I'm just crazy when you say that you'll change.
In 300 meters, turn left, then turn right.
Magandang araw! Papunta nga pala kami ngayon sa may San Jose para puntahan yung shop na bilihan ng mga brand new na videoke. Nakita ko nga lang din sa internet yung kanilang shop tapos minessage ko yung pinakamay-ari. Hindi nga rin ako masyadong pamilyar dito sa San Jose kahit na parte pa rin ito ng Nueva Ecija. Mabuti na nga lang din at meron tayong Waze tapos kachat ko rin yung pupuntahan namin. Nakakatawa nga lang kasi para tayong makikipag-eyeball sa kachatmate natin. Malapit na nga rin kami dito at hinahanap lang din namin yung Black Scoop. Doon daw kasi naghihintay yung kausap ko.
Ayan, Black Scoop. Ayan. Sa kanan. Ayan, sa kanan. Ayan na siya. Ayan na siya.
At nung nakita nga namin si Madam, ay isinakay na rin namin siya para nga kako mapabilis na rin kami. Medyo papasok pa kasi ng konti sa kanto itong pwesto nila. Nadatnan nga rin namin na may mga ina-assemble sila kaya nga halata rin talaga na marami rin ang bumibili sa kanila.
Ito, oh. Parang bet ko yung black. No? Para ano na. Oh, yung black na lang po. I-testing po natin. Opo.
Bali, ano po tayo, ma'am, i-assemble pa po pag kaya kanina po pinapipili ko na po.
Opo. Oo nga pala, na yung case nga lang.
Bago pa nga kami bumiyahe dito ay pinapipili na nga rin ako ni Madam ng kulay. Kaso nga lang sabi ko ay mas gusto ko nga pumili ng personal. Mahirap din naman kasi kapag sa picture lang. At dahil nga ayoko rin na masyado makulay at sa loob din ng bahay namin ito ilalagay, ang napili ko nga pala is yung kulay black. Ayan nga, tinassemble na rin nila kaagad. Actually, itong video nga pala na ito ay nung nakaraan pa. Hindi ko na nga rin sana ito i-upload. Minsan kasi parang nakakahiya na mag-flex kahit mga simpleng achievement lang natin. Lalo na kapag yung may mga lumalapit sa atin tapos hindi natin napagbibigyan. Baka kasi sabihin nila nakakabili tayo ng ganito tapos sila hindi natin napapautang. Ito naman kasi ay binabudget din tapos pinag-iipunan. Sabi ko nga ay parang nakikita ko rin naman yung hirap ko sa pagtitindera. At dahil nga mukhang pera din ako, hindi lang talaga pagsasari-sari store ang ginagawa ko. Nag-online selling din ako ng kung ano-ano. At bukod doon, nag-affiliate marketing din ako at doon nga ako mas nakakaipon. Kahit kasi nasa bahay lang tayo, importante pa rin na meron tayong other income streams bukod sa sweldo ng ating Diyosawa. Para naman hindi na rin natin kailangan maghintay pa ng 13-month pay para makapagpa-rebond. Char! Yan nga at malapit na rin matapos yung pag-assemble nila. At nung natapos nga, syempre ititesting na rin natin yan. Bata pa lang ako ay bonding na rin talaga namin ng pamilya ko ang pagbibidyoke. Meron nga rin kaming ganito sa aming bahay, kaso nga lang medyo luma na yun dahil 2011 pa nga yun. Naalala ko pa nga dati, bago yun, VHS pa nga ang gamit namin sa pagkanta. Dahil maski yung tatay ko ay mahilig din talagang kumanta. Kahit na nga lang ba yung kanta ay walang hilig sa amin. Pwede naman kasing mahilig lang kahit hindi magaling. Likas na rin naman talaga sa ating mga Pinoy yan.
You weren't hungry at all. You said you'd rather read a paper.
You don't want to talk. You like to think that I'm just crazy when you say that you'll change.
At hindi na nga nagpapigil ang inyong tindera at sumampol pa nga. At dahil nga puro business pa rin ang nasa isip natin, plano ko nga rin pala iparento sa mga may gusto kahit yung sa malalapit lang. At sigurado nga rin na tatanungin nyo kung magkano ba ang bili namin dito, kaya nga ipa-flash ko na lang din sa screen yung pinaka-resibo. At bago pa nga ako mapa-line up ng mga kanta ko rito ay si kuya na nga lang din yung pinasample ko. Baka kasi mamaya ay hindi na nila ako mapauwi. Sa mga interesado nga rin pala na mag-inquire sa kanila, hanapin nyo na lang din yung kanilang Facebook page. Madami nga rin silang mga branches sa iba't ibang lugar at nagde-deliver din sila. Pahapon na nga rin pala nito kaya nga't umuwi na rin kami. Kaso nga lang ginutom na rin kami kaya nga't dumaan na rin muna kami dito sa may Kapitan Pepe sa Cabanatuan. Dito na nga rin kami kumain ng dinner bago umuwi ng bahay. At hanggang dito na lang muna for today's video. Salamat sa inyong panonood. Magandang araw sa inyo. May bago nga rin pala tayong maliit na business. Baka pwedeng pa-support naman ang ating page. Dito ay gumagawa nga po kami ng mga sushi na inspired sa pangalan ng anak ko. Flex ko na nga rin po pala ito mga supportive natin na customers na talaga namang nagpakita ng suporta sa atin. Napaka-bless nga talaga natin kapag may mga ganitong tao sa atin. Kasi minsan hindi naman din talaga about sa product, kundi yung gusto lang din talaga nilang magpahatid ng suporta. Kaya nga si Lord na rin ang bahala magbalik ng favor sa inyo at alam ko mas pagpapalain pa kayo. At kayo nga rin ang dahilan kung bakit mas namamotivate pa kami na magpatuloy. Kaya't salamat nga ulit at naway huwag kayo magkasawa na sumuporta.